Nung dumaan yung pandemic, marami sa atin hindi alam kung paano ipagpapatuloy yung ating pag-aaral. Marami sa atin hindi alam kung paano ipagpapatuloy yung ating pamumuhay, no? Dahil nag-lockdown lahat. Kaya hangang-hanga ako sa inyo dahil kahit na napakahirap yung pinagdaanan natin, hindi lang kayo kundi yung ating pamantasan ng ating eskwelahan, nala-, nalampasan niyo itong hamon na ito. Kaya espesyal, espesyal itong batch na ito at congratulations muli. Congratulations rin sa ating mga magulang na kasama natin yung uh, hapon na ito dahil uh, kung hindi sa lakas, kung hindi sa determinasyon ng ating mga magulang, hindi rin tayo aabot sa ganitong punto.